Hello sa inyong lahat. Gagawa ako ngayon ng probiotics na homemade para sa mga alagang manok. So ito, disclaimer lang, ito hindi hindi ako nag-isip nito, no. Napanood ko lang din to. So matagal na to actually. Maraming mga version nito pero iba-ibang version. Tapos gumawa lang ako ng sarili kong version. Pero hindi ako ang original nito. Merong nagsimula nito. Hindi ko alam kung sino. Pero ito'y homemade. Effective sa kanila. Ginamit ko, to, ko na to minsan. Effective sa akin. At gusto kong ulitin gamitin. Kasi, ika nga eh, mas maganda ang uh, palakasin ng immune system at katawan ng mga alaga kesa sa gamutin sila pag sila'y may sakit. So, prevention is better than cure. English, pero magandang ano yun, magandang gawi yun para sa mga katulad ko na backyard raiser na siyempre mas mabuti ng malulusog yung manok kaysa sa bibili ka ng bibili ng gamot para sa mga alagang may sakit. So, ang mga kakailanganin ay eto mga to. Mga kasangkapang gagamitin: six liters na lalagyanan ng tubig. Ayan. Embudo, kutsara, at tubig na ipangsasalin dito sa container ng tubig. Mga ingredient na ating kakailanganin: four cups of rice na binanlawan na ng mabuti kasi kailangan banlawan niya kasi siyempre yung bigas naalikabukan yan, marumi yan, para malinis lang siya. four cups of rice, five hundred milliliters ng pulot or molasses sa Ingles. Yan, napaka dark talaga. Kung walang pulot na available sa inyong lugar, pwedeng gumamit ng dark brown sugar. Ayan, one fourth kilo. Tatlong piraso ng Yakult para sa six liter ng tubig. So, kada dalawang liter, isang Yakult dapat. So, tandaan. O, bahala na kayo maghati-hati kung paano hatiin yung mga yan. Basta ito yung pinaka isang batch ng ingredient. four cups of rice, wash rice, five hundred milliliters ng pulot or one fourth kilo ng brown sugar at tatlong piraso ng Yakult. Ayan po ang mga kailangan na ingredients at mga kasangkapan sa paggawa ng homemade probiotic drink para sa mga alagang mga manok. Ito'y concentrated, ano? Gagawa ka ng isang batch, hindi ito mismo yung ipapainom mo dun sa mga alaga. Kukuha ka lang ng isang liter Ah, isang liter na ihahalo mo sa four liters na tubig. Bali magiging five liters siya. Ah, mga hanggang dito nito. Basta, kada isang litro ihalo mo sa four liters ng tubig. Yon. Tapos, ito, mababawasan na siyang isang litro. Di ba? May, idadagdagan mo lang siya ng pinaka, pinakapagkain ng mga live microorganism, mga good bacteria. So, well, gawin na natin ang ating homemade probiotic drink. So, kailangan malinis lang yung pinakagalon. Kasi pag galing to sa basurahan, siyempre, contaminated to ng dumi. O mamamatay yung mga, matatalo yung mga bad, mga good bacteria sa bad bacteria kasi yung basura yun eh. So, dapat linisin mabuti ang lalagyanan. So, una nating ilalagay, lagyan natin ng konting tubig kasi mahangin. At uh, natatangay ng hangin. So, ilalagay natin ang bigas gamit ang embudo. Yung sugar ng pulot. So, ayan yung ating bigas. Ayan, sunod natin ilalagay yung Yakult. So, napaka versatile nito, no? Ngayon, nailagay na yung mga Yakult. Ngayon, gagamit tayo ng pulot. Ngayon, kung wala kayong pulot, wala kang mabiling pulot sa inyong lugar, pwede yung dark brown sugar. Oh, one-fourth ng dark brown sugar. Kung wala kayo ng pulot. five hundred milliliters na pulot. Tanggalin na natin yung embudo. Ito ay napakalapot na, na ano, parang zero pa yan, oh. Gaganyan natin. Yan, oh. Ah, di ba? Ayan. Mga kaibigan, ito ay uh, disclaimer lang, hindi ako ang nag-isip nito. Meron lang nakapagturo sa akin ito. Kasi maganda to sa kalusugan ng mga alaga. Mas maganda kesa sa gagamutin natin sila ng antibiotic kapag sila ay may sakit. Mas maganda habang wala silang sakit, bigyan natin ng probiotics. Meron na tayong unang video nito. Binigyan ako ng ganito ni Tonton dito sa kabilang farm. Gumawa siya, binigyan niya ako. Meron na tayong video niyan. I-check nyo lang yung pinaka previous na previous na siguro mga two years ago na video. Nandun yun. Binigyan niya ako ng ginawa niyang ganito. So, syempre, babanlawan natin yung yung bote. Kasi sayang yung natirang pulot. Bango. Ang bango ng pulot. Arnibal ang amoy na sa mabango. Yan.
Mas magandang gamitin ng pulot. Siyempre, ano pa to, pinaka raw pa to na pagkakaprocess eh. Hindi magandang gamitin yung wash na sugar o yung white na sugar kasi meron na yung ano, meron na yung process na ginawa ba para maging white siya. So dapat yung pinaka malapit sa pagkapuro nung asukal. So pupunuin lang natin yung six liters na galon. Oops. Pagkatapos, takpan, i-shake. <laughs> Shake lang, shake. So ayan, gawa ng ating probiotic drink para sa mga alagang mga manok. Ngayon, ito ay ilalagay sa madilim na lugar. Malamig at madilim na lugar. Huwag yung naaarawan at naiinitan na lugar para hindi mamatay yung mga good bacteria. Dapat nito medyo cool yung, hindi naman kailangan cold, cool. Cool lang dapat yung tubig para mabuhay yung mga good bacteria, dumami. Dito sila mag, uh, magpaparami. Tapos, ang pagtatakip nito, wag, wag saradong sarado. Sakto lang. Yan. Yung gumagalaw siya, oh. Pero hindi natatanggal. Para sumisingaw siya kasi mag, mag ano to eh, mag, mag uh, accumulate ng ng carbon dioxide yung mga yung mga good bacteria. Maganda sumisingaw yan. Tapos in one week, pwede mo na siyang gamitin. So, ganun ang gagawin natin. After one week, gagamitin natin to. Ngayon, kapag ginamit, ginamit to, ang paggamit nito, kukuha ka ng isang litro sa isang litro. Okay, kukuha ka ng isang litro ng probiotic. Tapos, ihahalo mo ngayon sa isang galong tubig yung kinuha mong isang litro dito. Yun ang ipapainom sa mga alaga. So, pag nabawasan na to, nabawasan to ng isang litro, magdadagdag ka lang ngayon ng isang litro ulit na tubig. Lalagyan mo lang ng brown sugar or pulot. O, di ba? Kada isang litro, lalagyan mo ng dalawang kutsarang brown sugar or kalahating cup ng molasses o pulot. So parang ganun, parang pinapakain mo lang siya ulit, parang nagdadagdag ka lang ulit. Ngayon, dadami na naman yung good bacteria hanggang sa mabuhay na talaga sila dito.
So kapag, kapag one month na, after one month, ito yung bigas niya na ano na yung mga nutrients niya na kinakain ng mga good bacteria. Papalitan mo na to. Gagawa ka na ulit ng bago after one month ng paggamit nito. So everyday mo itong ma- mapapainom sa mga alaga. So everyday kukuha ka lang, tapos magdadagdag ka lang ng sugar uh, syrup or molasses syrup na may kasamang tubig. Pagkatapos, pwede mo nang gamitin. Itatago mo na naman sa cool and dark place. So, eto na yung probiotics. Sana meron ako naibahagi sa inyo na medyo malaman ng konti na, na pwede nyong i-apply sa mga alaga ninyo. Although, ito hindi original sa akin. Actually, matagal na talaga to. No? Hanggang sa susunod na episode. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!